Next question, Maricel Halili, TV5. Hi, ma'am. Magandang hapon po. Ma'am, um, ano po yung masasabi ninyo doon sa naking hakbang ng Senado last night to remand yung uh, articles of impeachment at ibinalik po sa Kongreso? Uh, mensahe ba ng Pangulo? Wala po. Alam naman natin, ulitin natin, kung tungkol sa impeachment ang pag-uusapan, uh, ang Pangulo po kasi, kung tutusin nyo, ngayong umaga, ang dami niyang pinuntahan. So, kung ang Senado, may mga ilang senador na busy sa pagtatanggol sa procedure at may mga senador na busy sa pagtatanggol sa busy presidente, ang Pangulo po ay busy sa pagtatrabaho. Gusto niya sana, katulad ng ating sinabi kanina, maibigay ang mababang presyo ng bigas, makapagbigay ng mababang presyo ng mga pangunahing bilihin sa merkado, at uh, maibisan ko ano ma pong paghihirap. Sin sa ngayon, kung ano nangyayari sa Senado, dahil ang trabaho po ng Senado, kung ano man po ang mangyari dyan, sila naman po ang mananagot sa taong bayan. But, ma'am, as a lawyer, aren't you concerned of the um, of the worries of other lawmakers na that this might lead to constitutional crisis? Mm -hmm. As a lawyer, uh, opinion ko na to ha, okay. For me, uh, depende po yan eh. Depende. So, ang pag re back, dahil yan naman na pag na nila, uh, may punto po kasi na kung meron lang sila naguguluhan, they can ask the, the House of Representatives, ano ba to? Certified ba to? Kasi when you say it's a certified, may verification at naipasa yan, consider dyan na um, um, may, may presumption yan of regularity. Ba? So, it can be an issue during the trial if they want. Pero to months back, uh, kung ano man yung kanilang adhikain, uh, hindi po natin masasabi pero since nasa kanila man yun po yung po jurisdiction, ang Senado na po talaga ang maaari mag-decision siya.